Sus ko, ang aga-aga. Ayan o, alauna o. Kaninang alas nuwebe, nandyan. Ngayon, alauna, andito pa rin. Putik, gabing-gabi na ako. Wala nang tao sa labas. Anong problema mo kani pa kanina ka pang umaga dyan? Pansin ko. Ano ba yun? Tang ina. Sino to? Sino to? Pucha, ito si Itsuki ah. Si Itsuki to, anong ginagawa niyan dito? Anong ginagawa niyan dito? Sus ko, ang aga-aga. Lakas ng trip nito. Ang aga-aga. Hala ka. Bahala ka dyan, di kita lalabasin. Anong gusto nito? Putik ka. Ito yung Itsuki, ito yung kaibigan ni Butchik eh. Or ito ba yung nanliligaw sa kanya? Boyfriend niya ata to eh. Ayan oh. Ayan oh. Uy, bahala ka dyan, di kita lalabasin.
A few inches later.
Putik to, kanina pa talaga to dito. Wait lang.
Sino?
Ha?
Sino yan?
Ano?
Sino yan?
Ito si Itsuki oh. Ayan oh. Kanina pa yan dyan. Kanina pang umaga yan. Anong oras na?
Umaga, tulog pa ako hanggang ngayon.
Ayan oh, andyan oh. Tinan mo, parang tanga oh. Nanlili.
Ganyan talaga yan? Ano ba anong ginagawa diyan?
Hindi ko alam dyan, nanliligaw ata yan kay Butchik eh. Nakita ko kasi yan eh. Yung sa gate, magkausap sila ni Butchik. Tapos sabi niya, magkaibigan lang daw sila. Tapos ngayon, tignan mo, kanina pa yan nandyan. Hindi yan umaalis.
Eh, ang init-init eh.
Ang init-init na oh.
Sipag ah.
Kanina pa yan.
Ang sipag.
Bahala siya. Ay, ang init-init. Anong oras na ba?
Ano, hindi ba yan lalabasin?
Anong oras na ba? Anong oras na?
Mga hapon na, mga
Tanghali pa lang. Ayan o, alauna oh. Alauna eh. Kanina, kaninang alas nuwebe nandyan. Ngayon, alauna, andito pa rin. Pucha na yan. Bahala ka nga.
bago yan.
Hindi, bahala yan. Hindi ko siya lalabasin. Tinatanong ko siya noong nakaraan eh. Ayaw niya ako sagutin. Bahala siya. Eh, ayaw niya nga dumorbil eh.
Baka nahiya.
It's nahihiya. Bahala siya.
Two thousand years later.
Putik na yan. Kanina pa yun nandito. Yung asawa ko kita dito. Uy. Kita sa salamin. Ayan oh. Putik na yan oh. Gabing-gabi na, dito pa rin yung best friend ni Butchik. Eto, manliligaw to ni Butchik eh. Putik na yan. Kanina pa ito nandito. Putik, gabing-gabi na ako. Wala nang tao sa labas. Andiyan ka pa rin? Hindi ka talaga uwi. Ang tigas talaga ng mukha nito. Puntahan ko nga. Hindi, pupuntahan ko na siya guys. Pupuntahan ko na siya. Okay, pupuntahan ko na yung kanina pa yan. Gabing-gabi na. Hala ka pa rin. Itong Butchik na rin kasi nito eh. Ang daming manliligaw. Kala mo kay tangos-tangos ng ilong. Tara.
G! Hindi niya napansin. Kanina pa yung, yung Japanese boy dyan ah. Kulit niya ni. Kanina pa yun umaga, tanghali, hapon.
Saan?
Yan oh. Psst, uy!
Eh, kanina pa nga eh, palakad-lakad dyan yung sob.
Psst, uy!
Sino ba yan?
Ewan ko dyan.
Wala akong sino.
Pare koy.
Palakad-lakad
Pare koy, ikaw yung best friend ng kapatid ko, di ba?
Opo ako.
Ano ang pangalan mo?
Ano po, it's okay lang po, boss.
It's okay. Uy, it's okay.
It's okay. It's okay.
Psst, uy, huwag yung tumawa, Jay. Huwag kayo yung pagtawanan. Pre, wala yung kapatid ko dito, pre. Ano?
Nanliligaw kay Colleen.
No.
Ikaw yung manliligaw ng kapatid ko, di ba?
Hindi po, boss. Hindi po. Mag-best friend lang po kami ni Colleen, boss.
Mag-best friend ng putik. Anong problema mo kani pa kanina ka pang umaga dyan? Pansin ko. Ano ba yun? Halika nga, pumasok ka nga.
Eh,
Ayaw din magsalita.
hindi po kasi ako
Parang, parang...
Patanggal mo yung face mask.
Ano si Itsuki pa?
Hindi, hayaan mo siya. Respeto na lang siguro.
Ano, pasok ko na sob?
Papasukin mo, papasukin mo. Halika, pasok ka. Dito tayo mag-usap, pre.
Okay lang po ba?
Gabi na rin kasi.
Pasok ka na, pasok na.
Pasok ka, papasukin mo.
Tara, tara. Si dog, it's okay.
It's okay.
Pasok, pasok.
It's okay.
Ah, pasok, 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 pasok.
Magandang gabi po, boss.
O, good evening din, tol. Pa, ano ako, G? Sige rin, it's okay. Pre, upo ka dito, pre. Upo ka dito, pre. Huwag ka maya, huwag ka maya, huwag ka maya.
Okay lang po ba?
Okay lang. Sige, upo ka
Okay nga, halika
Kaya po kasi
dyan.
dito.
ako eh.
Ayun, Chip, upo ka dyan, Chip. Pre, sige, Ting, upo kayo dyan, upo kayo dyan.
Oh, tara, tara.
Sige, upo kayo dyan.
Kausapin natin si Itsuki.
So, ikaw yung nanliligaw sa kapatid ko.
Hindi po, boss. Hindi. Mag-best friend lang po kami ni Colleen.
Bakit, ano?
Mag-best friend! Eh kung nag...
Bumalik-balik ka, tapos mag maghapon ka na dito.
Kaya nga, tapos, kung mag-usap sila, doon pa sa malayong lugar, labas pa.
Sa labas. Patago pa, patago.
Patago pa, no?
Baka kasi mapag-chismisan kami na ano eh. Kaya nakaka...
Ay, mas... Pagchismisan, mas pagchichismisan kayo kasi tatago kayo eh.
Kasi nagtatago kayo eh. Lalo kayo pag-chismisan.
Oo nga. O ano, ano mo talaga si Butchik? Best friend mo o manili?
Best friend ko talaga yun si Butchik, boss.
Oh, eh ba't, ba't kayo nagtitago, nag-usap ng palihim?
Meron kasi nililigawan, tas best friend kasi ni Colleen yun. Eh, isang linggo na ako hindi nire-replyan nun. Tapos si Butchik naman, dalawang araw na rin.
Ah, so, si Butchik, kay best friend mo.
Pumunta na ako dito eh.
Yung nililigawan mong babae ba yun lalaki?
Bab- babae yun, boss.
Babae.
Babae, lalaki so.
Babae.
Lalaki so.
Hindi ko naman alam eh. Malay mo, ano siya, trans, or ano, di ba?
Ay,
Oh, yung best friend ni Butchik na babae, yung nililigawan mo.
Opo, boss.
Tapos yung babae na nililigawan mo, one week ka na hindi nire-replyan.
Opo.
Wala na yun!
Ano po ba?
Busted na yun!
Wala na yun. Wala na.
Huwag naman kayo ganyan, boss.
Hindi naman, sa totoo lang, Bert, ano?
ay oo, busted ka na nun, G.
Wala na. Negative yun, G.
Negative ka na ro. Kasi one week ka na palang hindi kinakausap eh.
Negative.
Ganun ba talaga yun?
Ganun.
Hindi ka na gusto nun pag ano.
Wala si Butchik dito. Kung gusto mo, bukas pumunta tayo kila Butchik. Hindi ka nare-reply ng kapatid ko, tinataguan ka rin.
Hindi na po eh. Parang ganun na nga, boss eh.
Oh, yun na. Alam na rin.
Pati kapatid ko, nakulitan na sa'yo. Baka nga, yung best friend niya, sinabi kay Butchik na ayaw na sa'yo, kaya di ka nireplyan. Ginost ka nun!
Oo. Oo.
Sus ko. Ganyan, yung mga babae na yan, ay nako.
Hindi naman lahat ng babae, pero yung mga ganyang babae, one, one week din nag-chat.
Huwag na, tigilan mo na yan.
Di, di kaya baka busy lang yung ano?
Oo, negative na.
Busy one week?
Grabe naman pagka-busy nun.
Tangina yan. Anong oras ka pa nandyan?
Ano po yung mga nine ng umaga po.
Nine ng umaga. Kumain ka na, nagtanghalian ka na ba?
Kumain naman po kanina.
Nag-dinner? Gabi yan?
Dinner, hindi pa po kasi.
O, hindi pa.
May ulam pa dito.
May ulam pa dyan, kumain ka. Dito ka na rin muna matulog, Chip. Kayo na muna umasikasi dito.
Sige, Bebo.
Dito ka muna matulog, huwag ka muna umuwi. Okay?
Oh, ay nakakahiya po.
Hindi ka nga naiyang naka, naka, Pabalik-balik ka.
Nandiyan ka kanina. Bye, bye, pabalik-balik ka dyan.
Pabalik-balik.
Kanina.
Para kang ano eh. Parang, ewan ko eh. Tas, na ngayon ka pa nahiya. Huwag ka mahiya. Dito ka na matulog. Tapos kumain ka na rin. Bukas, kausapin natin yung kapatid ko.
O yun, tara, tara, tara.
Mm, oh, ayan.
Thank you, boss. Thank you.
O kaya, kumain ka muna dito, kumain ka muna dito, tara.
Ayun. Nahiya pa.
<laughs> Ang kulit nito ni Itsuki, no? Saka pa nahiya eh, no?